What is up mga pre? Andito kami ngayon sa paradise ng mga mahilig sa motor. Ayan oh. Shop dito sa Tainan. Ayan, kung gusto nyo tumingin-tingin dito ng mga panggilid, meron dito pre. Meron dito. CVT set. Ayan, pwede kayong pumili-pili. Ayan, may mga torque drive. Set na yan. Torque drive, ito, panggilid. Ayan oh. Ayan oh, 2.7 lang guys. Ayan oh. Tingin ko ano lang to. Pulley at saka ano, pulley set tsaka spring. Ayan oh. Iba-ibang klase oh. Ayan oh. Pang S-Max, 4,000. Ayan. Siyempre, hindi natin alam yung brand na yan. <laughs> Oh, panis. Ayan din. Ayan, may koso din dito. Oh. Pulley set tsaka center spring 3K. Ayan, meron din ditong CSRK oh. Ah. CSRK yan boy. 3.6. Ayan, kung gusto nyo magpunta dito, punta lang kayo dito. <laughs> Ilalagay ko sa comment yung address nila. Ayan oh. Ayan, maraming klase na rin ng panggilid nila dito guys. Ayan oh. Ayan oh. Ah. Yan. Dito to sa Tainan. Ayan oh. Mga torque drive. Ayan, mga fender. Helmet. Ayan, mga ilaw. Siyempre sticker, mga LED. Ayan, may SLO din sila. Ayan. Ang dami dito. Ayan oh. Sabi sa inyo, paradise dito eh. Ito yung mga flyball oh. Napakarami. Oh, slider piece. Ayan oh, tuning washer, magic washer. Ang dami nilang kwan, mga flyball. Oh. Ayan oh. Guys, meron din sila ditong Dr. Pulley. Ayan oh. Oh. Kaya lang 320. <laughs> Dr. Pulley. Meron din sila dito. Ayan oh. Ah, galing. Pakarami. Center spring. Makakapili ka boy. Oh. Ayan, mga pulley oh. Mga generic brand. SMKR. Ayan, mga bell. Oh. <laughs> Mahal ah. 1,550. Ayan, mga lining. Oh. Ayan, mga lining. Kung gusto nyong lining na manipis lang, maiksi. Ayan. Yan oh. Diba? Mga shock. Ano pa? Ayan oh. Siyempre, flyball. Gusto nyo mag combination lang. Tig tatlo. Daming klase. Ayan oh, meron pa dito. Mga koso. Ayan. Mga filter nyo. Dito na rin boy. Ayan. Yan. Ilalagay natin dito sa comment, sa description, sa caption yung address dito. Ayan oh. Lock ng seat.
Ayan. Ang dami dyan. May mga spark plug din sila dito. Ang dami. Siyempre, yung mga collection nila dito. Ayan. Dami, mga mugs. Oh, tapos mga plate number. Ayan. Ayan, ang dami dito guys. Oh. Mga pipe. Oh, panis. Ayan na. Mga mamahalin yan, nasa glass eh. Ayan oh. Plate number. Holder. Ayan.
Maganda ba to?
Tsaka may mga kable-kable din dito. Ayan. Kable-kable, mga disc brake. Rotor disc. Tsaka mga gulong, meron din sila guys. Ayan. Yung mga belt. Ayan. Mga gulong, makakapili na kayo dito. Yung marami silang Pirelli. May Maxxis din. Maraming brand. Ah, makakapili ka dito boy. Ito yung mga spark plug nila guys. Oh. Makakapili kayo. Iridium. May iridium din dito. Iridium na isa lang ang kwan. Spark. Ito, meron tatlo din. Ayan. May mga tatlo. Ayan. Makakapili kayo dito. Ignition. Ayan, dito sa Tainan. Meron din sila ditong ano pre, mga conversion. Ayan oh. Ayan oh. May relay pang power up. Para hindi magbi-blink-blink daw yung mga ano nyo, ilaw. Pang power up. Ayan, mga conversion sa mga ilaw nyo. Ayan oh. Pang H4. Ayan, gusto nyo lagyan ng relay. Ayan. Meron din sila dito mga footrest. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Meron din sila ditong stock pulley. 550 oh. Stock pulley. S-Max. Mga stock pulley meron din sila dito. Ayan oh, backplate. Mga nut. Ayan, yung nut ng torque drive. Siyempre, yung mga kon din. Stock na clutch spring. Tapos yung mga bushing. Ayan. Stock din na flyball. Meron din sila. Ayan. Stock din na female torque drive. Kaya pag nakumbinsi ko kayo, magpunta na kayo dito. Let's go.